Mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome sa Daily Word ng Hope Center. Salita at gawa. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Samahan niyo akong magbasa ng salita ng Diyos sa aklat ng Unang Juan, Kabanata 3, talatang 18. Mga anak, huwag kayong magmahal sa pamamagitan lamang ng salita, subalit ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Paano nga ba natin maipapakita ang ating pag-ibig o pagmamahal o pagsuporta sa ating kapwa, sa ating Diyos, at sa ating mga mahal sa buhay? Tunay nga mas makikita natin na mas marami pa tayong mga binibitawang mga pangako o mga mabubulaklak na salita kaysa sa mga isinasagawa. Katulad halimbawa nung sa Mateo, yung kwento tungkol sa ama na inutusan ng anak na pumunta sa ubasan at gumawa at magtrabaho doon, sumagot ang anak ng opo, pero ang totoo, hindi naman niya sinunod. Huwag nating gagawin yon. Mas mabuti na huwag tayong mangangako, ipakita natin ang ating pagmamahal sa ating Diyos, sa ating mga magulang, sa ating o kaya sa ating mga kasama sa trabaho, sa ating mga kapatid. Ipakita natin ang pagmamahal sa pamamagitan ng gawa. Kung sa bahay inutusan ka, sa halip na magdabog, magsalita, sumunod tayo sa ipinag-uutos sa atin, sa ating trabaho, kung ano ipinagagawa sa atin ng ating mga superior. Mas makabubuting sumunod po tayo kung ano ang ipinag-uutos sa atin. Tulad halimbawa din ng ating pagmamahal sa ating Diyos, sinasabi natin na mahal natin ang ating Diyos, subalit hindi naman natin tinutugon o tinutupad ang kanyang ipinag-uutos sa atin. Mas maipapakita natin ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng gawa, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga ipinag-uutos sa atin. Mas mapaparangalan natin ang ating Diyos, ang ating mga magulang, ang ating mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng pagtupad sa mga ipinangako natin sa kanila. Matuloy na sumunod kung anong ipinag-uutos nang sa gayon sa pamamagitan ng mga gawa, sila ay mapaparangalan natin. Pakatandaan po natin na ang ating mga sinasabi ay hindi magkakaroon ng saysay kung hindi natin ito isasagawa. Yun lamang, mapagpalang araw.